Maja Salvador sa hindi talaga pag-imbita sa kanyang dating kaibigan na si Kim Chiu sa kanyang kasal with Rambo Nunez. Hindi naman umano masama ang loob ni Kim Chiu dahil hindi siya naimbitahan ng kanyang kaibigan na si Maja Salvador. Ikinasal si Maja Salvador noong July 31, 2023 sa kanyang fiancé na si Rambo Nunez sa Bali, Indonesia. Matapos ang naging kasalan ni Maja at ni Rambo sa Bali, inamin ni Maja Salvador sa isang magazine na nauna na silang nagpakasal ni Rambo noong February 2023 at isang simpleng kasalan lamang ang naganap noon. Star-studded din ang naging kasal ni Maja o mas tinawag nga itong The Majesty Wedding sa Bali, Indonesia dahil kitang-kita doon na umattend ang ilan sa kanyang malalapit na kaibigan sa showbiz industry. Kaya naman hindi nakaligtas sa mga fans ni Kim Chiu kung bakit wala doon ang Chinita Princess. Nagtrending at naging usap-usapan nga ito sa social media. Ngunit hanggang sa kasalukuyan ay wala ngang binabanggit si Maja tungkol sa hindi nito pag-imbita sa Chinita Princess na si Kim Chiu. Sa isang video na ibinahagi ng Chinita Princess, sinabi nito at tahasan niyang inamin na hindi talaga siya naimbitahan ni Maja Salvador. Ang katanungan nga ay nanggaling sa isang fan na nanunood ng kanyang video. Inamin din ni Kim Chiu na bago ang kasal ni Maja Salvador noong nagkasakit ang kanyang ate Lakam ay nag-message pa umano si Maja sa kanya at tinatanong kung kamusta na siya at ang kanyang ate at sana umano ay okay lamang ito. Ayon pa kay Kim Chiu ay sinabi din ni Maja na ipinagdadasal niya ang kanyang ate Lakam. Matapos nito ay dito na nga inamin ni Chinita Princess na hindi talaga siya naimbitahan sa kasal ni Maja kung kaya't wala siya doon sa Bali. Ayon pa kay Kim ay hindi masama ang kanyang loob na hindi siya naimbitahan sa kasal ni Maja at ni Rambo. Ayon pa sa kanya ay natural lamang sa isang kasal na ang nais mong maimbitahan ay yung mga closest friends. At inamin din ni Kim Chiu na hindi na talaga sila ganun ka-close ni Maja sa personal. Sinabi rin ng Chinita Princess na masaya siya sa naging kasal ni Maja at ni Rambo. Wala umano siyang sama ng loob kung hindi man siya naimbitahan sa mismong wedding ceremony sa Bali. Marami naman ang nagsasabi na napaka-understanding umano ni Kim Chiu at dahil hindi masama ang kanyang kalooban ay wala naman umano silang naging hidwaan ni Maja Salvador. Inaasahan naman ng ilang fans ng Chinita Princess na magsasalita si Maja Salvador tungkol sa issue na hindi niya pag-imbita kay Kim Chiu sa kanyang naging kasal. Sa kasalukuyan naman ay busy pa rin ang Chinita Princess sa kanyang mga personal projects.